O eto, mga kababayan, ha, sumagot na po itong si former governor Gwen Garcia patungkol nga po diyan sa sinasabing maanumalyang flood control po diyan sa may Cebu City. Kasi kung maalala po natin, mga kababayan, etong si Governor Baricuatro, eh may sinabi na 2019 yung mga nadiskubre po nilang mga palpak, no, ng mga flood control, like for example, ghost project at saka substandard. At sabi niya nga diyan, mga kababayan, 2019 daw po 'yun. Ngayon, ang sinasabi naman ng mga DDS diyan, eh ang ibig sabihin ni Governor Pam diyan na 2019 is yung nakaraang administrasyon na si ano daw, si Governor or former Governor Gwen Garcia daw, hindi daw po yung kay Duterte, ganon. <laughs> Kaya nga, mga kababayan, sabi ko, ang hihina ng utak na itong mga DDS na to eh. Ha? Tapos, oh, eto na. Ha? Sumagot po dyan si Governor Pam. Ano sabi dito, mga kababayan, sa balita? Hindi dumaan sa pamahalaan, ha? Pamahalaang panlalawigan ng Cebu ang 26 bilyong pondo para sa flood control project, kundi direktang pinangasiwaan ng Department of Public Works and Highway, DPWH. Uy, sino ba yung secretary ng DPWH noon, mga kababayan? Di ba si Mark Villar? <laughs> Patay tayo dyan, mga kababayan Pilipino. Ha? O ICI, baka naman no, pwedeng pakiimbestigahan yan, okay? Ayon kay dating Cebu Governor Gwendolyn or Gwendolyn Gwen Garcia, aniya, nagulat din umano siya, ha, nang malaman na ganon kalaki ang halaga ng inilaan para sa mga flood control project sa lalawigan. The province has not touched nor can even be included in the implementation of this 26 billion, sabi ni Garcia. May walong congressional district ang Cebu kung saan ipinamahagi at isinagawa ng DPWH ang mga proyekto. O, mga kababayan, ha, mga kababayan Pilipino, ha, hindi po totoo na naman yung sinasabi or yung mga naratibo na naman ng mga DDS na to na yung sinasabi daw ni Governor Pam Baricuatro na 2016 is yung ano niya, yung sinundan niya, or yung past niya na si Governor Gwen Garcia, hindi po 'yon. So malinaw po dito na ang tinutukoy dito ni Governor Pam ay yung nakaraang administrasyon. Kasi nga naman, mga kababayan, sino po ba ang presidente noong 2019? Si Pangulong Bongbong Marcos ba? 'Di ba hindi naman, 'di ba? Si Rodrigo Duterte, mga kababayan. At ito pa nga, ha, wala pong dumaan sa kanila sa LGU. Oh, so kasi, mga kapatid, eto, nabanggit niya ni Pangulong Marcos eh. Ang sabi niya, bakit ganon? Bakit hindi dumadaan yung mga proyekto sa LGU? Which is dapat, ang proper dyan, mga kababayan, eh, ano yan eh, dumadaan dapat yan sa LGU kasi Sila yung ano eh, sila yung nandyan, sila yung makakasagot kung kailangan ba nila yung proyekto na yan. At the same time, syempre, kukuha ka ng mga permit dyan sa LGU, di ba? Now, kung sasabihin nyo, eh syempre, eh, ano pa eh, malay mo kung kurakot din yung sa LGU, o di at least, sama-sama sila sa oblo, ganun lang yun. Pero ang malinaw kasi dito, mga kababayan, dapat ganun. Ha, from the national down to the local government. Oo, from national to local, ganun. May coordination po dapat yan, mga kababayan. Pero nga po, tinanggal po yan ni Rodrigo Duterte nung panahon po niya para daw tuloy-tuloy ang build, build, build. Yun naman pala, mga kababayan, yung build, build, build na yan, ha, scam, scam, scam. Yun naman pala yung ibig sabihin niyan. Oh. Kaya nga po, mga kapatid, mga kaibigan, hindi po imposible itong sinasabi ni former Governor Gwen Garcia na hindi po dumaan sa kanila or hindi po naipaalam sa kanila yung mga proyekto na nangyari or palpak dyan po sa may Cebu region. Oh, mga kababayan, malinaw po yan ha. Siguro naman, itong mga DDS, naliwanagan na kayo. Pero malamang, mga kababayan, itong mga DDS na to, nakaganon na naman yan, tapos nakaganon. Wala kaming nakikita, wala kaming naririnig. Fake news yan, fake news. O, ganun na naman yan, di ba? <laughs>
It's the motherfucking Eagle.